Akin to!
Akin to na!
Hindi!
Bigay mo na to sa akin! Akin na!
Hoy! Ba't kayo nag-aaway?
Si Ate Shane, kinuha niya yung fifty ko!
Akin kaya to! Ako unang nakakita nito eh!
At least ako unang nakahawak!
Bakit? Sa'yo ba galing yan?
Napulot namin!
Sige, ganito na lang. Ibigay mo sa akin yan.
Anong gagawin mo?
Para di kayo mag-away, akin na lang to! <laughs>
Akin yan! Sa akin yan eh!
Sa akin to eh!
Sa akin yan!
Eh, sa akin to!
Sa akin yan!
Sa akin to!
Sa akin yan!
Sa akin to!
Sa akin yan!
Sa akin!
Sa akin yan eh!
Sa akin! Sa akin to eh!
Sa akin
Sa akin kaya yan!
Sa akin to eh!
yan!
Sa akin kaya
Eh, sa
Sa akin
yan!
akin to eh!
kaya yun!
Sa akin!
Sa akin
Sa akin yan!
Hoy! Hoy!
to!
Hoy! Ay, ngayon yun, paano kayo? Paano kayo?
Sa akin to, kuya eh!
Sa amin kaya yan!
Sa amin yan eh!
Sa akin to eh!
Sa akin!
Sa akin yan!
Eh, sa
Ano ba
Sa akin yan!
akin!
pinagawa niyo?
Sa
Wait lang, wait lang.
Balik mo yan sa
Shh!
akin!
Oy, ano ba pinagawa niyo?
akin!
Ito, kuya, yung pera ko!
Hmm?
Bakit?
Pero mo.
Sa akin yun eh.
Akin to eh!
Kayo na ba talaga yan? Kayo na ba yan?
Sa akin!
Akin! Akin!
Wait lang, shh, wait lang, wait lang.
Akin!
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang.
Akin!
Saan niyo ba galing yan?
Napulot namin!
Napulot po namin!
Napulot niyo pa rin. Eh di paghati-hatian niyo na lang para walang away.
Wala pong barya eh!
O san, babarihan ko. Hati-hatiin natin ha. Wait lang, meron na akong barya dito eh. Wait lang ha. Ah, ito. May barya ako syempre. Para hati-hati kayo. O. O. Yan. O, ito.
Huh?
O, yan. Tigsampo.
Ba't sampu lang po?
Siyempre, hati-hati kayong tatlo eh.
Eh, edi, edi thirty lang to, kuya!
Oo, sa akin yung twenty.
Eh, kuya! Ibete! Kuya! Kuya! Ibete, kuya!
Kuya! Ano? Kuya! Uy, huwag kumingay!
Kuya!
Shh, kumingay!
Kuya!
Uy!
Balik mo na yan!
Kuya! Kuya!
Kaguluhan niya ng ingay ninyo!
Sila! Ingay nila oh! Sila yung maingay eh!
Bakit ang ingay ninyo? Anong nangyari?
Si Tito po!
Uy, wala akong ginagawa!
Pinagtripan mo sila, no?
Uy, hindi ah, hindi kaya!
Pinagtripan kayo ng tito niyo.
Opo!
Ote!
Tignan mo na.
Wala naman akong ginagawa!
Anong ginawa ba sa inyo?
Kinuha yung pera, te! Pera fifty!
Wait lang, ga, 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 <laughs> wait lang, hindi ko kinuha!
Di, ba't mo kinuha?
Ganito kasi yan. Nakapulot sila ng fifty pesos, di ba? Tama
O,
Opo!
ko na.
kuya!
Tapos ngayon, nag-away-away sila eh. Di nila alam kung paano hatiin. Kaya ngayon ako, binariyahan ko para di na sila mag, ano, mag-away-away.
Oo.
Hinati-hati ko sa kanila, fair and square.
Oh, ayun naman pala, hinati-hati naman pala sa inyo eh.
Oo, pantay-pantay sila sa pag-ano.
Ano problema niyo doon?
Ten pesos lang po eh!
Mahal naman, <laughs> bakit ten pesos lang? ten, twenty, thirty. thirty lang eh, asan na yung twenty? May, may twenty bang mawawala?
Siyempre sa akin, bayad ako, <laughs> binariyahan ko eh.
Grabe ka naman. Hindi pwede yun, hindi ako papayag doon.
Bakit naman?
Eh, syempre dapat may sampu din ako. Para
Oo, bahala sila, bahala ka. Sila, pinayak mo sila, bahala ka.
Oh, hindi! Nasa iyo pa yung pera nila
Hindi! Bahala ko, hindi ako nagpaiyak dyan.
Eh, kuya, kinuha yung twenty, kuya eh!
Ano?
Ibenta na sa iba!
Ikaw din naman, nakihati ka eh.
Oh! Ah! Teka, doon ka! Doon ka!
Eh, hindi, kuya! Ibalik mo yun!
Ba bahala ko dyan.
Eh, sa akin pera yun eh!
Ano?
Ibalik mo na! Umiiyak na sila. O, papagalitan ka ng parents ng mga yan.
Ano? Bahala ko sila dyan.
Ma!
Oh! Ano?
Pag yan, nakita ng parents nila, magayang mata, yari ka. Ako sinasabi sa'yo. Ako nagsasabi sa'yo, balik mo na.
Ano?
Ibalik mo na yung pera nila.
O sige, ito na. May, may twenty ako dito. Wait lang. Oh, ito. twenty pesos. Oh, ayaw naman nila. Bahala kayo. Wag na.
Mahal!
Ayaw naman nila umiiyak sila.
Dagdagan mo na, umiiyak na sila, oh!
Pagdagdagan! fifty pesos lang pera nila. Mag-aabol na pa ako.
Ikaw kasi kinuha mo pa eh. Sige na, dagdagan mo na, umiiyak na sila, oh!
Ay, wala, wala akong pakialam. Bahala sila dyan.
Mahal naman eh!
<laughs>
Sige na, nagpapaiyak ka pa ng bata, ang ingay na.
Wait, ito na lang oh. Ito na yung fifty oh. Yan yung fifty. Ayaw pa rin nila. Bahala ko sila dyan. Wala na. Ayaw naman nila.
Mahal, sige na, pagbigyan mo na sila.
Ano? Ano gagawin ko?
Kung anong gusto nila, ewan ko, tanungin mo.
Ba bahala kayo dyan. Ba't ako?
Mahal!
Ano gusto niyo? Libre ko pa kayo ng ice cream?
Talaga ba, tita?
Oh, tingnan mo, pinipake lang yung pag-iyak lang. Fake lang. Fake lang yung bahala ko dyan. Fake lang yung pag-iyak na.
O, tita!
Bahala ko.
Sinabi na po yun eh! Tita! Sinabi na po yun! Tita!
Ay, bahala kayo dyan.
Tita!
Bahala kayo dyan. Wala ako dyan.
Nabili na po kami, tita!
Wala ako dyan. Wala ako dyan. Wala ako dyan.
Nabili na po kami ng ice cream!
Ay, ayoko. Ayoko. Ba't ko kayo libre?
Eh, tita, sinabi na po yun eh!
Joke lang yun. Kayo nga, nag-joke kayo.
Mahal naman, pagbigyan mo na sila eh.
Huwag na ako ano.
Inaasar mo pa eh.
Ayoko. Ba't ko naman sila pagbibigyan? Ikaw na lang man libre ng ice cream sa amin. Di ba? Libre na tayo, di ba?
Pagbigyan mo na sila, kapag tinuturo mo, suntukin kita eh.
Aray! Aray! Tignan nyo! Uh, mga kaprops, tignan nyo! Ano to?
Ikaw yung may ano eh, pagbigyan mo na sila.
Kaya tayo mabasher eh! <laughs>
Ikaw yung may kasalanan eh, kung bakit sila yung nagkakaganyan eh. Ikaw dapat mag ano.
Ba't ako? Wala naman akong ginagawa. Binabalik ko ng fifty sa kanila. Ayaw nila.
Kinupit mo kasi yung twenty nila.
<laughs> Oh, hindi.
O ayan, kasalanan mo yan.
Hindi! Bahala ko yun.
Pagbigyan mo na sila.
Ayoko, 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 ayoko.
Mahal naman eh. Sige na, pagbigyan mo na.
O sige, ganito na lang. Lilibre ko kayo ng ice cream.
Yeah!
Wait lang, wait lang. Hindi pa ako tapos. Hindi pa ako tapos. Sa isang kondisyon. Dapat magawa niyo yung ano, yung challenge ko sa inyo. May challenge ako sa inyo.
Sige po! Sige po!
Game kayo.
Apo!
O sige, o tara na ha.
Sige po!
Kuya! Sali ako!
Ba't sasali, sasali ka pa? Huwag ka na sumali, matanda ka na!
Siyempre! Sali ako, kuya!
Huwag ka na, huwag ka na.
Eh, kuya, sali ako!
Huwag ka na, tara dito, huwag ka na.
Kuya! Kuya, sali ako, kuya!
Huwag ka na, sunod kayo sa akin, huwag ka na. Huwag ka na, huwag ka!
Mahal talaga itong kulot na to.
Dito, dito. Yung mga kasali sa challenge. Di ka, kasali ka!
Oo, kuya!
Huwag ka na, <laughs> doon ka na, doon.
Eh, kuya, sali na, kuya!
Matanda ka na, <laughs> huwag ka na.
Eh, kuya! Dali na, kuya! Sali na ako!
O sige na, game na, game na. O game na. Simple naman challenge ko sa inyo eh. Kailangan nyo lang gawin yung sasabihin ko. No?
Apa.
Kapag di nyo ako sinunod, out na ha. Wala nang ano, wala nang exemption. Di na kasali, okay?
Sige, kuya.
O ganito. Una, talikod kayo, harap kayo doon. Yan. Pangalawa, taas yung mga kamay nyo. Taas, taas. Yeah, taas nyo, pakataas nyo. Eh, amoy putok na. Ay, sino di na nagsawa na sa inyo? <laughs> Ang baho, amoy putok. O, game.
Po.
Ganito to. O, say, say. Taas mo, taas. Ayan. Ngayon, pikit kayo, pikit ha. Dapat nakapikit, walang didilat mata. Pikit ha, pakapikit nyo. Tapos, bibilang kayo ng one to fifty. Mabagal lang ha. Sabay-sabay kayo, okay? one, two, three, go!
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
Saan tayo papunta?
Aalis, takas!
Ah, bakit tayo aalis?
Ayoko silang libre ng ice cream eh. Tara na. Tara na talaga?
forty-seven, forty-eight, forty-nine, fifty!
Nasa si Tito Jepoy?
La! Tinaksan ata tayo.
Hindi pwede yan! Kailangan natin hanapin si Tito Jepoy! Hanapin natin si Tito Jepoy!
Ay? Kayo na lang? Ayoko.
Hayaan mo si Tito Kulot. Tayo na lang maghanap ka na Tito Jepoy. Tara!
Bakit tayo nandito?
Tinatakbuhan ko nga sila Shane tsaka Saysay, di ba? Magtago lang tayo dito.
Lilibre mo ako ng ice cream?
Gusto mo din?
Oh, syempre!
Tinakbuhan ko nga sila kasi ayokong gumastos tapos papalibre ka din.
Sige naman, libre mo na ako, please.
Huwag na, mahal. Gastos lang yan eh.
No.
Huwag na, sige na, huwag na. Tipid muna tayo.
Ay, di wag.
Oh, saan pupunta?
Bibili lang akong tubig.
Ingat ka, baka mamaya maano ka dyan ha. Lah, galit ba yun?
Wait lang, Sai, si Tita nagko-call. Sagutin mo. Sige. Hello, Tita?
Hello, Shane. Gusto mo bang malaman kung nasan kami?
Sige po, Tita!
Sasabihin ko sa inyo pero promise nyo, hatiin nyo ako ng ice cream nyo.
Sige po, Tita!
O sige, andito kami sa night market. Bilisan nyo!
Ba't ka tumatawa?
Basta!
Huh, tinatawa-tawa mo ha?
Tita!
Ang ginagawa naman dito?
Ewan ko!
Tita! Ice cream!
Yari.
Sunday na lang.
Ilang Sunday po?
Sunday ka rin? Tatlong Sunday po.
Tatlo po.
Thank you, Tito!
Sarap?
Thank you na lang. Sige, you're welcome na lang. You're welcome. Wala na akong magawa eh.
Sabi, sabi ko na nga ba, Tito, hindi mo kami matitiis eh.
Ano hindi? Ba't nati- natitiis ko kayo, no? May nagsumbong lang.
Uy, hindi ah. Hindi ko naman sila tinawagan, no?
Ano? May sinabi ba akong tinawagan? Ang sinabi ko, sinumbong, di ba?
Ah.
<laughs> Huli ka na. Huli. <laughs> Huli.
Ah.
Ano? Sabihin mo hindi.
<laughs> Ah.
Sabihin mo hindi.
Ano kasi, ayaw mo ako ilibre. Yun yun.
<laughs>
Tinawagan ko sila.